Hi guys! Ngayong araw nga ay pupunta kami ng Suri Maiba. Ngayon nga ay nandito kami sa Maiba dahil dito ang daan papunta sa village. Tirik na tirik nga ang araw nung kami ay umalis, kaya naman hindi pa kami nakakaakyat ng bundok ay bagnas na sa pawis ang aming mga damit. Palubog na ang araw ay nasa unang bundok pa lamang kami, wala pa sa kalahati ng aming tatahaking paglalakbay. Kinaumagahan nga ay ito ang bumungad sa amin. Kami nga pala ngayon ay sa pagitan ng mga matataas na mga bundok. Ang Suri Maiba nga ay may paaralan, kaya naman dito naisipan ng aming grupo na gawin ang aming programa. Mga ilang minuto nga matapos ang aming pamimigay ay agad na rin kaming umalis. Dagdag pa na ang bundok sa aming harapan ay ang Mindoro Pines. Sa mga hindi nakakaalam, ito nga pala ay isang sikat na pasyalan dito sa bayan ng Sablayan. Tunay na nakakamangha at napakaganda ng lugar na ito. Tunay nga na napakasaya na bilang isang kabataan ay nagiging instrumento ka sa iba. Sa simpleng paraan ng pagbibigay ay makapagbibigay ito ng ngiti sa bawat tao na natutulungan nito. Kami nga pala ay may tatlong grupo. Kami ang nasa gitna, ang nasa unahan ay malayo na, at ang nasa dulo naman ay tignan nyo. Sa dulo pa talaga. <laughs> Kami nga pala muna ay nagpahinga sa isang medyo patag na lugar upang magmerienda at uminom ng aming mga tubig.
Oo, sementado yan, Tel.
At sa part nga na yan, oh, naiwan kami ng aming mga kasama dahil todong tagal magpahinga. <laughs> Yun lang. Thank you for watching. God bless po sa atin lahat.